Hello, hello, hello mga ka-super kasari, ka-super MM. Good evening, magandang gabi, maupay na gabi. Time check tayo ay 10:30 p.m. At meron tayong kasama ditong kuliglig, maingay, nakapasok dalawang gabi na ito dito. Hindi nga ako makapagyaw-yaw kasi nga parang maingay sa background natin. Hindi ko alam kung naririnig niyo. So anyhow, walang makapagpigil sa atin. <laughs> Kahit yung kuliglig na yan, no? Kasi mag-update tayo dito sa RoseJam Minimart dahil ngayong araw na ito, parang dinaanan tayo ng bagyo. Signal number 2 ata. <laughs> Number 2 or number 3. At clinose ko na yung aking grills. Ayan. May nakita kayo ditong screen para saan ito. Dahil mayroon akong dumating na, ayan, oh. Galing dun sa aking ka-super MM na nirefer ako dun sa kanyang supplier ng mga toys. Imbis na pumunta ako, naisipan ko na pumunta ng Baclaran or Divisoria, hindi na mangyayari yon dahil nga hinatid ng angkas. Nagbayad nga lang ako ng 250 na shipping dun sa rider. Tapos ito ay bundle package yan. 1,350 discounted na ako dun sa aking ka-super MM. Si Chrislyn Opido, shoutout sa'yo, ka-super MM yan. Kung gusto niyo malaman, bigay ko sa kanya yung ano niya. Oo, kasi nakita ko kasi nag-post siya. Sabi ko, ay, naisip ko na yan kasi nagpunta ko sa RFC Mall, nagtingin-tingin ako. Alam niyo yung isa nito, nasa 70 to 80 na siya. Sabi ko, ang mahal na pala ng mga toys kasi dati parang tatlo 100 yan. So nakita ko sa kanya, mas mura. Yan, so i-check ako na lang yan sa inyo, ha? Kasi hindi yan yung ating check for today's video. Plinex ko lang sa inyo at dyan natin yan isasabit, no? So ngayon muna, mag-rounds muna tayo dito sa RoseJam Minimart. Yan yung ating gardenia. Yung sliced bread natin ay paubos na. Oh. At dito, sa ating super chiller, oh, di ba? Uwang-uwang, dumaan ang bagyong Muning. <laughs> Ang mga muning natin. Ang dami nating super muning, oo. Ayan, oh, may bago na naman tayong gusto magpaampon. Naka, ang dami nating muning. Dito sa ating candy section, ayan, oh. Yun, para talagang dinaanan ng bagyo. Yung dito ko, <laughs> naubos yung mga nagaraya ko dito. Yung mani natin, ito na lang. Tapos dito sa ating chichirya, oh. Kitang-kitang ebidensya, oh. Oo, kanina kasi ay nagpunta ko ng SM kaya hindi ko na yan naasikaso. Pagdating ko ngayong gabi, sunod-sunod yung ating mga tumors. Ayan, oh. Oh, di ba? Signal number 1 and 2. Yan, oh. Oh. Lalo sa taas. Oh, di ba? <laughs> Ang galing. Ang saya-saya. Oh, di ba? Oh, dito, oh. Oh. <laughs> Bukas pagpasok si Super. Ano nangyari dito? May dumaan bang bagyo? Wait lang, may nabili. Dito naman sa ating mga biscuit section. Ayan, oh. Kasi kanina marami din nagbilihan ng mga pambaon dahil bukas may pasok na naman. Ayan, wala na naman tayong mga nakasabit na mga hi-ho, kung ano-ano pa mga nagaraya dyan, oh. At dito sa ating dilata section, kumusta naman, oh.
Wow, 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 wow. Alam mo, nakakatuwa pag ganito yung tindahan mo. Yan, oh. So bukas, marami talagang displayhin si Super Rhea at ako ay maraming hakutin. Dahil yung iba dyan ay out of stock na. Yung ating mga non-food, ayan oh. Uwang-uwang na tayo. Tumba-tumba na lang sila dyan. O, yan oh. Talagang kanina kasi talagang dami din nagbilihan ng mga sabon. Ayan oh. Ito talaga mga chichirya na ito talagang tumba-tumba lang oh. Diba? Ayan. Okay. Dito din sa bigas, ang dami nagbili ng bigas. Kahit yung mga pilas-pilas kung ano yun, oh. O, di ba Milo? Dalawa na lang. Oh, wait lang, may humahabol. Grabe talaga ngayon, ka-super. Lalo ngayong gabi, super. Ang daming bumili ng mga Red Horse. Red Horse, naubusan ako ng ice cube. Red Horse ngayon. Walang grande, puro Red Horse sila. Nakakaloka. Tsaka gin at tsaka GSM Blue. Yan, nagbawas na ako ng ilaw dito. Medyo magdilim na dito sa ating side. Doon na lang sa kabila. Yan. So, yung ating benta dyan ay umaapaw na talaga. Ngayon ay kutang-kuta talaga tayo. Thank you Lord talaga. Nakabawi. O, may mga humahabol pa. Pati mga asukal natin, uling. Oh. Uling. Mga soft drinks natin. Oh. Soft drinks natin dito. Oh. Oh. Mga noodles. Dito yung 1.5 natin. Ito kanina tatlong ano yan. Tatlong case yan dyan. Naubos. Dito yung ating mga Red Horse. Dami nating mga empty box dyan. Medyo makalat lang talaga. Yung ating mga kanton. Yan oh. Ayan! Thank you mga customers ng RoseJam Minimart. Thank you Lord. O siya, so ako naman ay magbibilang-bilang na at baka ayusin ko pa yan, check ko pa at nga doon nga natin yan ilalagay. Bukas na at sasabihin ko sa inyo kung magkano bentahan ko. Okay, so bye for now. Thank you for watching. Night love lang. Ito na mga ka-super update tayo. <laughs> Kakatapos ko lang magbilang. Time check tayo ay sakto 12 a.m. in punto. So ngayon, natutuwa ako kasi ngayon linggo na ito nga, di ba? Parang binagyo yung ating tindahan. At nagulat ako sa aking benta. Talagang lagpas na lagpas tayo sa ating target sales ng weekend. Opo. Ayan siya. Nakakatuwa naman. Ayan, pero bukas, diretso agad to sa Puregold kasi nga maghahakot tayo. Bukas, 11 pa lang, no? Pero sa 12:12, maghahakot pa rin tayo. Bukas pupunta ako doon dahil yung mga basic items na kailangan ko, naubusan na rin ako ng mga seasonings. So, kailangan ko yun. Kunti lang, yung ano lang kailangan. Pero sa 12:12 talaga, babalik ako sa Puregold para maghakot ng bonggang-bongga. At syempre, yung ating kasama sa paghakot is yung ating Super CC. So, bukas muna mga kunting grocery at saka magpipick na rin ako ng ibang mga items para sa 12:12, pagbalik ko doon, nakaready na sa cart. So, pwedeng gawin yun. Mag-pick na ng mga items bago mag 12:12 sa Puregold. Kaya mga ka-super, kita-kits sa Puregold, always panalo. Kahit saang Puregold po may 12:12. Pambansang hakot day. Okay? So bye-bye. Thank you for watching. Ito na.